Magugulat ka nga dito sa stats ng Los Angeles Lakers na pagpapatunay nga na isang malakas na team na sila. Pero bago yan mga idol ay silipin muna natin ang kaganapan dito nga sa locker room ng Los Angeles Lakers after nga ng kanilang big win laban sa Denver Nuggets. Panoorin natin ang naging post-game speech neto nga ni Coach JJ Redick.
This morning we talked about going to war. Be willing to die on the court. All right, I was so amped today. I should have been able to take a nap. I couldn't sleep last night. I was up till 5 a.m. I couldn't even nap today. Pre-game, I'm laying on the floor doing my breathing exercise. I'm envisioning what our team is going to play like. And you guys went even higher. You went even higher. The bench was great. Everybody contributed. Luka, it's good to have you back. Yes, sir. It's good to have you back. First team all defense. First team all defense. Rui, Vando, Doe, Bron, all you guys that were primarily, you were on three possessions, whatever. Everybody that was on Jokic was awesome tonight. I hope that was fun. If we play that hard for the rest of the regular season, we're going to be just fine. That should build your belief. It built my belief in what we can accomplish. All right? It was awesome. Let's go.
So mukha ngang happy nga talaga ang bawat isa dito sa naging big win ng Los Angeles Lakers laban nga dito sa Denver Nuggets. At actually mga idol, after this game, abay itong ang stats na itong pagpapatunay na talagang isang malakas na team na nga ang Los Angeles Lakers. Na dahil alam nyo ba, sa last 15 games nga nila ay tied nga ang LA Lakers sa best record in the NBA with 12 wins and 3 losses. Parehas nga silang nasa number 1 spot netong ang team ng Celtics dyan. And then pagdating naman sa offensive rating, ang Los Angeles Lakers ay top 6 nga. Kasama dyan ang Grizzlies, Celtics, Thunder, Cleveland Cavaliers at ang Denver Nuggets. And then pagdating naman sa defensive rating mga idol ay nakakagulat nga. Nang dahil itong ang team ng Los Angeles Lakers is number 1 sa buong NBA in the last 15 games pagdating nga sa depensa. Meron silang 106.4 na defensive rating. At hindi pa nga natapos niya nang dahil pagdating naman sa net rating, ang combined ng offensive at defensive rating, ang Los Angeles Lakers ay pang number 3 sa buong NBA. At tingnan nyo yung mga kasama nila dyan mga idol, Cleveland Cavaliers, Oklahoma City Thunder, Boston Celtics at Denver Nuggets. Ang lima sa top contending teams na manalo nga ng NBA Championship ngayong taon. At kasama dyan mga idol, kahilera dyan, nasa listahan ang team ng Los Angeles Lakers. Kumbaga, they are peaking at the right time. Tama ang pag-init ng Los Angeles Lakers pagdating nga sa kanilang paglalaro. Tapos dagdagan pa yan na hindi pa ganun kagandahan at kasmooth ang kanilang offense. Nang dahil kararating lang dito ni Luka Doncic and 4 games pa lamang ang kanyang nilalaro. Pero may panahon pa rin naman sila para i-smooth out itong ang kanilang ang bagong opensa nang dahil 2 months pa naman bago ang ating NBA playoffs. At kung magawa nga nila yun in 2 months, maiayos ang kanilang ang bagong opensa, New Look Lakers offense, and then may pagpatuloy ang kanilang number 1 rated na defense, abay siguradong sigurado na handang-handa sila makipag-compete against any other NBA team dito nga sa NBA playoffs. At ayon nga dito kay Luka Doncic ay sila ay isang championship team.
Anyways mga idol, kayo ba, ano bang masasabi nyo dito sa stats na ito ng LA Lakers? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.